Jolina Magdangal at Marvin Agustin muling magsasama sa isang pelikula.
Para sa aking balitang showbiz, muling magkakasama sina Jolina Magdangal at Marvin Agustin sa isang pelikula. Ang reunion movie ng dalawa ay may title na Ex-Ex Lovers, kung saan ididirect ito ni Antoinette Jadaone at ipoproduce ng Cornerstone Entertainment Incorporated at ng Project eight Projects. Ayon sa direktor, sina Marvin at Jolina ang may kakaibang brand ng rom-com o romantic comedy, kung saan ang comedy umano ng mga ito ay isang physical comedy. Dahil umano sa pagiging mag-best friend ng mga ito, kung kaya't makaka-relate ang kanilang mga kantsawan. Sinabi pa nito na rom-com fan siya, kaya't na-miss raw niya ang ganoong klase ng rom-com na manonood sa sine para kiligin at tumawa. Ngunit may konting drama naman daw sa Ex-Ex Lovers, bagamat mas nanaig umano ang lightness ng rom-com at iyon daw ang gusto nilang ibalik sa kanilang pelikula. Sa sobrang funny daw ng mga eksena, kung kaya't minsan ay kailangan niyang sabihin na wala ng oras kina Marvin at Jolina. Kasabay nito, sinabi ng direktor na wala umanong bola pero napakagaan daw katrabaho ng dalawa. Hindi umano nakikita ng mga tao pero napaka-importante umano sa kanilang mga filmmaker na enjoy katrabaho ang mga artista dahil napupunta sa kanila ang energy ng mga ito.